Kanina po, aba, ay mukhang humarap sa ICI ang mag-asawang Discaya.
Mhm.
At doon po ay mukhang ano, iba ang sitwasyon ngayon, Nelson.
Ano nangyari? Ha? Oo nga, ano?
Naiba ang sitwasyon kumpara doon sa pagharap nila nung sila ay nasa Senate Blue Ribbon.
Talaga naman, ha? Sa Senate Blue Ribbon.
Ay, happy birthday pala muna kay Ma'am Sara Discaya.
Birthday ba niya?
Ayun, pulang-pula oh.
Mukha nga nagbago nga, no?
Oh.
Eto po, oh, ang balita. Hindi na daw ho makikipagtulungan ang mag-asawang Sara at Curlee Discaya sa investigasyon ng Independent Commission on Infrastructure.
Yan na. Yan ang sinasabi ko, Nelson.
Ito po ang sinabi ni ICI Executive Director Attorney Brian Keith Hosaka.
Oho.
Eh, paliwanag daw ng mag-asawa, umaasa silang makakakuha ng rekomendasyon bilang state witness kapag nakipag-cooperate sila sa ICI.
Oho.
Tinatanggap rin umano ng komisyon ang ibinigay na impormasyon at dokumento ng mag-asawa. Oo nga naman, di ba?
Ko.
Eh, ano nga naman ang mapapala nila?
Wala silang mapupurbetso sa mga usaping ito. Di ba?
Oo nga.
Eh kasi sa ICI, ang totoo, sila ang unang talaga nagbanggit ng mga pangalan.
Mm-mm.
Nelson, doon sa mga unang first two hearings ng Blue Ribbon na ang chairman noon ay si Senador Rodante Marcoleta pa. Di ba?
Yun nga. Ay, ang sabi naman nung isa na dapat ay umattend din, dating DPWH Usec Roberto Bernardo, hindi rin sumipot.
Oh. Ay, hindi na naman.
May sakit daw.
Pangatlo na yan ni Usec Bernardo.
Talaga naman, oo.
Di ba? Noong nakaraan kasi una, humiling siya. Pwede ba pagpalibay, naayos ko lang itong papel.
Mm-hmm. Oo.
Pangalawa, nag-request ulit. Pangatlo, ngayon may sakit na.
May sakit na.
Yun lang.
Ano ba sabi ni Attorney Brian Hosaka?
Oh.
Pakinggan nga ho natin tungkol dyan sa pagsasagawa ng hearing na ICI kanina. Attorney.
First, we had supposed to have former Usec Bernardo who was supposed to appear again before the ICI, but instead his lawyers came and requested for a resetting. The reason behind is that he is supposed to be sick. He submitted his medical certificate, and it will be moved to next week. Okay. Second, the spouses Discaya appeared before the commission, and upon the advice of their counsel, they invoked their right to self-incrimination and manifested that they will no longer cooperate with the investigation being conducted by the ICI. So that would be the two announcements that I am sharing and informing the media and the public. He said that there was a statement by Commissioner Singson regarding his own personal take, yung sa kanyang opinion na as of now, he sees no witness or no person who may be recommended by the commission as state witness. However, I believe, and I saw the interview, that he qualified that as his own and not by the commission. So because of that, they are now saying that they will no longer appear before the commission and cooperate.
So, yun. Eh, mukhang iginigit na po nila kanilang karapatan. Batay daw po sa payo ng kanilang mga abogado, ng kanyang mga abogado, wala.
Oo, sabagay. Kasi magiging ano nga naman, self-incrimination. Di ba?
Yes, oo.
Self-incriminating mga sasabihin nila. Ang magiging problema dyan, mag-produce kayo ngayon ng ebidensya laban sa mga Discaya.
Ayan. Kung mayroong maipoproduce laban nga sa kanila, oh.
Oo. Eh kasi ang lilitaw dyan, kontrata eh, di ba?
Oho.
Eh kung kontrata, de may papel yan, may dokumento. Paano mo ngayon palilitawin na ito ay
Yes. Oo nga, no?
may anomalya sa kontrata kung may papel?
Oho.
Nelson, good afternoon. Ano? Ngayon nga, yan yung binanggit nating balita, hindi na makikipagtulungan ang mag-asawang Discaya sa isinasagawang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ng ICI. Ayan ang naging pahayag ng ICI matapos na naging pagdinig ng komisyon ngayong hapon. Ang desisyong iyan ng mga Discaya ay ipinahayag ng abogado sa komisyon matapos ang naging panayam ng dating DPWH Secretary at ngayon miyembro ng ICI na si Rogelio Babe Singson sa isang vlog kasama ang isang broadcast journalist. Sa naging pahayag kasi ni Singson ay sinabi nitong hindi siya sang-ayon na gawing state witness ang mag-asawang kontraktor dahil para sa kanya ay hindi sila ang pinaka-least guilty at tinawag pa ang mag-asawa bilang principal players, dahilan para madaming Pilipino anya ang nagagalit. Sa panayam din na iyan ay sinabi ni Singson na yan ay base lamang sa kanyang personal na pagtingin at hindi ng komisyon dahil anumang hakbangin ng ICI ay dadaan sa botohan. Bagamat hindi na makikipagtulungan ng mga Discaya ay wala namang nakikitang implikasyon ng ICI sa desisyong iyan ng mag-asawa dahil para sa kanila ay marami pang mga resource person na kanilang maiimbitahan at makapagbibigay sa kanila ng testimonya na kinakailangan sa pag-usad ng investigasyon. Diana Nelson.
Ayun. Pero dyan sa pagdinig kanina, kinumpirma ba yung mga bagay na yon?
Yan na Nelson, ano, yun mismo ang binanggit ng Executive Director ng ICI, ano, na si Attorney Brian Keith Hosaka. Bagamat hindi namin narinig yung pahayag mismo ni Attorney Cornelio Samaniego, yung abogado na mag-asawang Discaya, ay yan daw ang sinabi ng mga Discaya sa naging pagdinig sa komisyon ngayong hapon.
Ayun. So hindi ba magagamit yung... Di ba meron silang binasa doon sa Senado yung affidavit nila? Hindi ba pwedeng gamitin yon?
Hindi namin natanong yan, ano, Jen and Nelson, kung magagamit ba yung affidavit na kanilang sinumpaan doon sa Senado. Pero ang nabanggit kasi na pinakapunot dulo nga o yung dahilan kung bakit hindi na makikipag-coordinate at makikipagtulungan itong mga Discaya ay dahil nga doon sa naging pahayag ni Babe Singson doon sa isang vlog na sinasabi doon ni Singson na hindi na nga o hindi niya irerekomenda personally ang mga Discaya bilang state witness dahil ang criteria nga para sa pagiging isang state witness ay not the most guilty, at tingin nga ng ICI ay ang mga Discaya ay principal players doon sa mga maanomalyang flood control projects.
Maraming salamat. Si T.D. Mendoza po yan na nakatutok sa ICI.